Buling.
Dapat.
So, hi guys. Welcome to my YouTube channel, Batang Central Vlogger. So, guys, nandito na po tayo sa ating location kung saan po yung saktong area po na pupuntahan natin. So, makikita nyo naman mga ka-Lordiville, napakaganda po ang view po natin dito guys. Pinagmamalaki po ito ng Matanog, Maguindanao Norte guys. Napakaganda po talaga. Kung hindi pa po kayo nakapunta guys sa Matanog, Maguindanao Norte guys, mga ka-Lordiville, mga kabatang Central, dito nyo po makikita ang buong kabuuan ng Matanog, Maguindanao. Dito nyo po makikita yung kagandahan ng view ng Matanog, Maguindanao guys. Kaya kung sa malalapit po dito, pwede po kayong pumasyal dito guys at pwede nyo po itong bisitahin. Pwede po kayong bumisita dito sa aming lugar para ma-experience nyo po ang kagandahan po ng Matanog, Maguindanao. So ito yung first vlog namin dito mga ka-Lordiville sa aming YouTube channel, Batang Central Vlogger. So makikita niyo mga ka-Lordiville ay napakaganda at napakalawak po. Pakiikot ang camera and then para makita po ng ating mga kababayan na nanonood sa ating vlog kung gaano kaganda ang Matanog, Maguindanao. So saludo po ako sa ating mga kapatid, mga kababayan guys. So kunin ko po yung phone at ipapakita ko po sa inyo. At tulad po ng sinasabi ko guys, saludo po ako sa ating mga kapatid na Muslim sa kanilang pagsisikap. So makikita nyo naman guys, napakaganda po. May mga tanim na mais dito mga ka-Lordiville. Ito po, isa po ito sa mga income na kanilang pinagkakakitaan, ang magtanim guys ng mais at may mga buko po, mga niyog po, napakalawak po yung lupain ng ating mga kabangsamoro guys. So napakaganda po dito sa aming lugar. Kung gusto niyo pong bumisita, pwede po kayong pumunta dito mga ka-Lordiville at makikita nyo yung kagandahan ng aming bayan. So makikita nyo guys, napakaganda po.